Nakakatuwa ang naging Pasko ni Baby Bean sa Amerika kasama sina Angge at Greg. Nasa Amerika pala ngayon ang buong pamilya ni Angelica Panganiban, kasama na nga dyan ang kanyang fiancé na si Greg Homan at ang kanilang baby na si Baby Bean. Tila hindi lang si Amila Sabine ang nag-enjoy sa kanilang pinuntahan, kundi maging sina Greg at si Angge. Ayon nga sa naging caption ni Angelica Panganiban sa kanilang social media nang ibahagi niya ang mga larawan. Buba, Dada and Mama had fun at the Bluey Experience. Ganito na nga ang mga ganapan natin ngayon. Maligayang Pasko. Sarah Geronimo, naging masaya ang Pasko dahil sa pamilya ng kanyang husband na si Mateo. Ibinahagi ng husband ni Sarah Geronimo na si Mateo ang kanilang family picture para ngayong twenty twenty-three na Pasko. Napakaganda ng kanilang mga ngiti at tila napakasaya ng kanilang naging Pasko. Hindi naman maiwasan ng mga netizens at ng mga taga-suporta ng popstar na si Sarah Geronimo na mahaluan ng kalungkutan para sa kanya dahil hindi na naman niya nakasama ang kanyang mommy at daddy. Gayunpaman ay buti na lamang nandyan ang pamilya ni Mateo. Mga anak ni Sarah Lahbati, tila naging emosyonal sa araw ng Pasko. Upang makasama ni Sarah Lahbati sa pagdiriwang ng Pasko ay tila nagkaroon sila ng advance gift giving. Nakasama ni Sarah Lahbati ang kanyang mga anak na sina Zion at Kai bago ito magpunta sa party ng mga Gutierrez. Ibinahagi ni Sarah Lahbati ang mga masasayang moment na nakasama niya ang kanyang mga anak na sina Zion at Kai. At dito ay pinakita rin niya ang mga regalo na kanyang ibinahagi sa kanyang mga anak. Nagkaroon din sila ng family picture kung saan kumpleto ang kanyang pamilya. Pamangkin ni Kathryn Bernardo, napaka-cute pala. Unang Pasko, nawala si Daniel Padilla. Ibinahagi ni Kathryn Bernardo ang kanilang naging bonding kasama ng kanyang buong pamilya, maging ang kanyang pamangkin na talaga namang napaka-cute. Habang naghihintay nga ng Noche Buena, tila nakahanda na ang kanilang dinner at naglakad-lakad pa ito upang makita ang ganda ng mga Christmas lights sa kanilang mga dadaanan. Bukod dito ay nagbahagi pa si Kathryn Bernardo ng kanilang naging bonding ng kanyang pamangkin na tila nagpapa-makeup sa kanya. Ayon kay Kathryn ay nais din nito ng makeup. Anak ni Judy Ann Santos na si Lucio, nag-aaral na din magluto.
Ang galing naman. Very proud na ibinahagi ni Judy ann Santos ang kanilang naging bonding sa paghahanda nila para sa Noche Buena ng Pasko. Kasama ni Judy Ann ang kanyang buong pamilya maging ang kanyang kuya. Bukod dito, nilagyan din niya ng caption ang pagtulong ng kanilang anak na si Lucio. "Kuya helping and learning mama's recipe of roasted turkey. Oh my boy." Ibinahagi din ni Judy Ann Santos ang mga niluto niya na napakarami at proud na proud siyang natapos niya ito kasama ang kanyang buong pamilya at nailuto.